Dahil sa pangambang surprise attack ng China, A F P bibili ng mas maraming missile system. BrahMos ba to o HIMARS? Anong mas gusto nyo? Tara, pag-usapan natin yan. Talagang nakakaalarma kung aatakihin tayo ng China ng biglaan. Magpapanik mga Pilipino niyan. At baka magkagulo pa ang mismong A F P kung biglaang magkakagera. Pero sigurado naman ako na handa ang A F P natin sa anumang hamon sa seguridad. Kaya inirerekomenda ni Maritime War Expert Antonio Carpio, dagdagan pa ang BrahMos missile system. Mahihirapan nga ang People's Liberation Army pasabugin yan. Bakit? Sobrang daming bundok sa Pilipinas. Pwedeng doon magtago ang BrahMos missile dahil mobile naman siya. It means pwedeng ilipat ng A F P ng mga lokasyon.
Let's have more BrahMos missiles. They cannot be destroyed because they are mobile. They can hide behind mountains. But there is Scarborough Shoal, it's fixed. You just input the coordinates, the missile will go there. When you can destroy your enemy at any time, and your enemy cannot destroy you at any time, you control your enemy.
Pero isiniwalat ni Philippine Navy spokesperson, hindi lang BrahMos ang bibilhin ulit ng A F P, kung hindi iba pang missile system. Dagdagan sana yung High Mobility Artillery Rocket System o HIMARS ng A F P at Patriot Air Defense Missile System. Tapos sana dumating na yung karagdagang Typhon Mid-Range Missile System ng Amerika na capable atakihin ang mainland China. Nakadepende nga kay Secretary Gibo kung anong bibilhing missile system.
Of the modernization plans of the armed forces includes looking at other missile systems, or rather more missile systems. Details of that is at the Department of National Defense.
Nangangamba naman ang Maritime Council patungkol sa biglaang pananakop ng China. Pag nagkataon daw kasi yan, e-militarize o gagawing base militar ang Bajo de Masinloc. Hindi daw yan nature reserve. At ang pinakamaapektuhan sa pananakop ng China, supply ng isda sa buong Pilipinas at hanap buhay ng mga mangisda.
Pag uh, hindi natin pinrotesta ito, ito ay magiging basehan ng China para pigilan lalo ang ating mga mangingisda para pumunta doon sa ating traditional fishing ground. At ito rin ay uh, potential na gawin nilang patrol area o, o maybe i-militarize nila ito.
Papatalsikin sa pwesto si P B B M at pinopondohan niya ng China. Illegal daw yan. Dito nagbabala si Secretary Gibo na aarestuhin na ang lahat ng nangihira sa Pangulo basta maaktuhan ito.
That's totally illegal. And that's inciting to sedition. What you cannot do directly, you cannot do indirectly in the law.
So, when you say withdrawal of support, it's an indirect way of saying I'll take over, which is illegal.
Magandang balita kung hindi lang BrahMos ang bibilhin, di ba? Sana damihan pa ang missile system natin, ano? Para kung gigerahin tayo ng China, handa tayong dumepensa. Kayo, ano masasabi nyo sa balitang ito? Komento sa baba ang inyong saloobin.